Magandang, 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 magandang hapon sa inyong lahat. Hello, mga ka-sugar babe. Intro pa lang hiningal na ako. Kakaloka. Ayan, so papasok na tayo sa ating work. And kailangan nating mag, uh, vlog na ngayon kasi two days na tayong walang upload. two days na tayo walang uh, video. So gawa na tayo ng video kasi para may may upload tayo. Ang ganda ng sikat ng panahon at mahangin. Kaya nakaka nakakahilo. Hindi ko maintindihan kung Uh, spring na ba, summer, or still winter pa din kasi ang hangin at ang lamig ng hangin. Ganon. So, ayun guys. Ha, nawalan ako ng ganang mag, uh, mag-vlog ng dalawang araw kasi nga dahil sa nangyari sa kaibigan namin na nagpatiwakal. Uh, pinutol niya yung buhay niya sa maliit na problema. Uh, may anxiety siya, may depression, kaya nagawa niyang uh, magpatiwakal. And nasa Australia nga pala siya actually. Hindi ko alam ang punot dulo kung bakit niya nagawa yon kasi sa mga nakikita ko naman sa live, sa TikTok namin, sa mga, as, meron kasi kaming grupo guys sa TikTok. And nakikita ko siyang uh, lagi nasa live. Actually marami kami, marami kaming uh, members sa grupo na yon. So hindi ko alam and inaalam ko pa. Kahit na magkagrupo kami guys, hindi naman kasi ako lagi nasa TikTok. Uh, wala ko lagi sa TikTok, kaya hindi ko alam ang uh, buong pangyayari kung bakit niya nagawa yon. But sinabi sa akin ng isa kong kaibigan na nakachat ko lang, sabi niya, uh, stress, de- uh, depression, and anxiety. Kaya niya nagawa yun kasi one time daw, kahit na nasa Australia siya guys, uh, Meron daw siyang araw na walang-wala talaga siya. Kumbaga wala siyang makain, wala siyang, wala siyang pera, ganun. So siguro halo-halo na yung problema niya. Kaya nagawa niya yung ganun. So, uh, na crem, eh, i-cremate na siya, naki-cremate na siya, and dadalhin siya sa Pilipinas yung abo niya. Hindi ko alam kung, hindi ko nga alam na may family pa pala siya sa Pilipinas. I was thought na uh, buong family niya is nasa Australia na. So, ayun. Sabi sa grupo namin na dadalhin daw sa Pilipinas yung abo niya. So, i-update ko mamaya kung ano talaga yung uh, totoo, uh, kung kailan siya dadalhin yung kanyang abo sa Pilipinas. So, mamaya ulit guys, i-update ko kayo kasi hinihingal ako. Okay. Ayan guys, nakababa na ako sa train. Nakalabas na pala kami and pababa na kami dito sa uh, train station. And hindi ako nakapag-connect ng wifi dito for today's video kasi nga uh, masyadong ano yung yung wifi masyadong naglalag. So ayan. So ayan, pababa na tayo and maghahab ay maghihintay tayo ng bus. Hindi ko alam kung uh, madali lang ba ang bus ngayon or matatagalan. Kasi maganda yung daloy ng daan, walang traffic. Tingnan nyo, walang traffic. Walang ka-traffic-traffic kasi Friday ngayon. Walang masyadong bumibiyahe. And ano ngayon? Uh, prayer time. Prayer time ng mga Muslim. Ayan, maaga ka nga nakarating dito sa uh, bus uh, stop station. Ayan, nandito na ako sa waiting area ng bus. Maaga nga tayo pero yung bus naman is late naman darating. So, kaya minsan nagpapalit talaga ako kasi tinatiming ko na yung oras ng bus. Kasi one fifteen pa, one fifteen ang bus na darating. So, ayan, may mga nakaupo dyan, waiting area. And meron din dun sa Dun sa harapan meron ding uh, nakatayo, nakaupo, kung saan saan nakaupo. Ayan, ito yung waiting area dito sa uh, hintayan ng bus. And hopefully, maaga sana dumating yung bus kasi Diyos ko, ang tagal ng ano ng one fifteen. one fifteen pa darating yung bus and anong oras pa lang. Mag-alauna pa lang yata. So, ayun. Wala tayong magagawa, maghihintay talaga. Kasi ganun yung tinahak nating kapalaran. Eme, char lang. Ayan, nandito tayo sa, yun na nga. So, ipasyal-pasyal ko muna kayo sa labas uh, habang naghihintay tayo ng bus dito. Pasensya na guys kasi yung ano, yung yung boses ko hindi masyadong malakas kasi nga nandito tayo sa waiting area. And alam niyo na, pag uh, nakakabalik tayo ng pagbablog, pag nawawala tayo, nakakabalik tayo ng pagbablog, parang yung boses natin hindi ganun ka-powerful. Ganon! So dahil nandito tayo sa labas at wala ng ibang tao, tayo na lang, lakasan natin ang ating boses. Ayan, ipakita natin ang kalangitan. So ayan, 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 ayan. Ang ganda ng panahon. Ayan, ang ganda ng panahon. Ang ganda ng panahon. Ito yung uh, train station. Uh, second to the last station na binababaan ko. Ayan. Smooth na smooth ang daan, hindi masyadong traffic. Ayan, nagko-cause lang yung traffic guys. Alam niyo na, pag may nababangga, may mga nawalan ng uh, tawag niyan, hindi ko alam. <laughs> Ay, naku, ano ba naman yan? Ayan, so ang ganda ng panahon guys. Ayan. Five minutes pa bago dumating ang van. So Friday ngayon, for sure yung mga kasama ko nasa simbahan ngayon kasi praying time ng mga Muslim ngayon. Kaya, and yung salon namin, alam niyo naman, malapit na yung salon namin sa uh, simbahan ng mga Muslim. So, hindi naman ganun kaingay pero maririnig at maririnig talaga yung mga, yung kumbaga parang pastor nila or pari nila, ganyan. So yung, yung kasi 'di ba meron sila yung parang ano ba yan? Yung parang kampana na speaker, ganon. Pasensya na hindi ko alam yung mga ano ng Muslim guys. Pero ayun, every time na nagpe-prayer sila, maririnig at maririnig sa salon namin kasi walking distance lang yung salon namin sa simbahan ng Muslim. Yun yung isa sa pinakamalapit lang sa salon namin. So, anyway guys, change topic. Ayun na nga, yung aking kaibigan na iuwi sa Pilipinas. Uh, I'm not sure kung kailan, but ayun na yung napag-usapan sa Zoom meeting namin. Actually, may uh, yung grupo namin sa TikTok, uh, monthly nagsuszoom, uh, nagsuszoom meeting. Kaso lang, uh, at this, uh, at this moment, hindi ako nakakasali sa mga Zoom meeting na yan since namatay yung aking kaibigan. Dahil nga, uh, laging, laging or unloading ang ating uh, cellphone every time na nagda-download tayo ng ibang apps. Actually, hindi lang, ay ngayon lang ako hindi nakasali sa Zoom meeting na yan uh, since namatay yung aking kaibigan. Isa sa mga kaibigan pala namin. So, uh, nag-update na lang ako sa Instagram kasi meron din, meron din naman kaming grupo sa Instagram, group chat. So, doon na lang ako nag-update, doon na lang ako nagbabasa-basa, doon na lang ako nag-i-scroll kung ano yung update sa uh, sa abo. Abo na yung uwi sa Pilipinas, yung abo ng aking kaibigang namatay. So, meron kaming isang founder, founder ng uh, aming grupo sa TikTok. Uh, magmula sa TikTok, sa Instagram, and sa Zoom. Ayun. Siya yung pinaka-founder namin na nasa Amerika. Guys, yung founder namin napaka sobrang bait. Anyway guys, nandito na yung bus na sasakyan ko. So, pakita ko sa inyo yung bus na parating na. Ayan na guys, yung up and down na bus. Yung up and down na bus, paparating, paparating na, dumating na. So ayan, nagtakbuhan na sila. <laughs> Takbo na rin tayo, makitakbo na tayo. Ayan. So mamaya ulit guys, pagbaba natin. Galing dito sa bus na to. So ayan guys, nakababa na tayo sa bus. Ayan. Nagpayong na ako kasi medyo malayo-layo ng konti ang lalakarin natin. Alam nyo naman yan. Kaya magpayong tayo. Kahit na hinahangin tayo, nakikita nyo naman yung, yung payong hinahangin. So, ayun na nga guys. Uh, nasa na ba tayo sa topic natin? Anyway, uh, Nakikita ko na ang uh, tawag niyan, doon tayo sa kaibigan kong namatay. Uh, lagi kaming nag-comment uh, sa mga posts ng aming uh, founder na gumising na siya kasi nagpo-post yung founder namin ng mga videos or pictures ng uh, ng kasama naming namatay. So, uh, memories kasi napakakalug nun, as in napakakalug niya. Uh, nagpapatawa siya, ginagawa niya ang ang mga bagay na alam niyang ikakasaya ng mga kaibigan at kakilala niya sa TikTok. Ganyan, ah, tuwing nagla-live may mga eksena siyang nagpapatawa siya. Ah, yung basta nagbibihis siya damit pambabae, ganyan. Alam mo yung moment na ganun, tapos tatawa lahat. Kumbaga bardagulan. Bardagulan yung yung mga ganong moment namin sa ano. Minsan nakakaakyat ako sa live, nakakapasok ako sa live. Minsan hindi. Kasi napakadami namin guys. And pwede naman actually mag-live kaming lahat. <laughs> Pero alam mo yun, doon ka sa, doon ka aakyat or doon ka papasok sa, alam mong matutuwa ka. Alam mong may, may sense yung, yung pag-akyat mo sa live. Ganyan. Tapos, uh, yun nga, uh, nakakagulat dahil uh, yung nag-birthday siya, ang saya-saya niya pa. Tapos, uh, meron siyang isang message or post ng, ng nandun sa Instagram niya na sabi niya, my last birthday. So, hindi naman namin alam. Pero alam, uh, nasabi na daw, nakwento niya na na may mga problema siya, uh, may anxiety siya, nadidepress siya, mga ganun. Guys, ang bata-bata niya pa, thirty-one years old pa lang siya. Pero nagawa niya na yung ganung bagay na alam mong nakakalungkot at alam mong masakit para sa pamilya mo. Uh, actually, wala naman ako sa sa ano sa point na makialam o alamin uh, kung ano man yung mga nangyari. Guys, wait lang guys ha, kasi tatawid lang ako guys kasi pa, paano na yung uh, signal guys, okay? So ito yung sinasabi ko guys, malapit lang yung simbahan nila doon sa salon namin.
And ito may, may gagawin yatang building dito. Hindi ko alam kung ano. Hi, hinihingal ako. Pasensya na. Hiningal ako sa kakatakbo. Tingnan nyo guys, ang ganda naman ng paligid namin dito. And doon din sa uh, tapat guys. Ayan, may gagawin din yatang building dyan. Ayan. Uy, hinihingal ako. Mamaya guys, i-continue ko yung ano, yung, yung kwento ko tungkol sa kaibigan kong namatay. Ah, uh, ikukwento ko sa inyo. But, hindi lahat ha kasi, uy, ang hangin. Hindi naman lahat alam ko ang kwento. Kasi nga, minsan lang ako umakyat sa live ng TikTok namin. So, guys, napakahangin guys. Ito ba yung sinasabi? <laughs> Ito ba yung sinasabi nilang ano, uh, spring summer na. So guys, mamaya ulit guys, kasi hinahangin na tayo guys. Papating ko muna tong uh, payong ko. And guys, please huwag niyo pong kalimutan mag-support sa akin sa dito sa YouTube guys. And please don't forget to like, comment, and share. And lalong-lalo sa yung pag-like guys. Mag-like naman kayo guys sa mga post ko. Thank you so much. I love you all. Bye! <laughs> Diba hinahangin tayo? Ang lakas ng hangin. Bye!